Hoy, steady lang kayo dyan! Kami, hindi namin kayo tinutulak. Hoy, matanda! Kami, steady lang kami dito, pero kayo, tulak kayo ng tulak. Wala kayong konsensya. Tax din namin ang binabayad sa inyo. May mga pamilya din kayo.
Pagnanakaw ng gobyerno ay ang pagnanakaw sa kinabukasan at edukasyon ng kabataan.
Kahit anong gawin nyo, pag Panginoon na ang kumilos ang Panginoon, walang mangyayari sa inyo. Sumpain kayo ng Panginoon!
Pakinggan nyo, may mga anak din kayo, kapatid, na pinagkaitan ng pag-aaral.
Mga magnanakaw, sumpain kayo ng Panginoon.
May mga bata sa bundok na kailangan kilo-kilometro pa ang lakarin upang makapag-aral.
Kapag Panginoon ang kumilos, walang magagawa kayong lahat. Tamaan kayo ng kidlat. Nilindol na kung saan-saan.
Kaya sana, huwag kayong mananakit ng mga rallyista.
Sumunod dito sa Maynila, the big one. Sana isang mga magnanakaw, parusahan kayong lahat.
Alam namin,
May Panginoon na hindi natutulog.
nangungonsensya rin kayo sa araw na ito. Simula pa noong 21 ng September, nangungonsensya kayo sa nangyayari.
Sir, pwede lang. Kami pumunta rito, nagpapaliwanag. Nasaan yan ang Hudas, humarap. Huwag kayo, kaya hindi tayo magkalaban. Nasaan na yan ang Marcos yan? Sino ba yan si Remulla? Humarap! Bakit umupo pa yan sa ombudsman? Qualification yan. Lahat na pamilya nakaupo. Anong gagawin natin? Sino ang susumbungan natin? Wala na. Attorney, bayaran, wala nang batas. Anong gagawin natin? Ganito na lang kami, mga patay sa hininga. Mahal ang bilihin.
Magpadami kayo! Para magpupun sila!
Huwag po tayong gumawa ng gulo ha, huwag walang magtulakan. Itong, oh, kami, nagrarally kami dito ay peace rally po ang ginagawa namin.
Walang gulo, walang gulo.
Naiintindihan namin ang mga kapulisan, ito ay
Nagpapaliwanag kami. Huwag mag-utos.
ang mga kapulisan ay sumusunod lang sa katantaasan.
Naitulak ni kami. Di kami ang nagpaupo sa kanila.
Ngunit pinapanalangin ko sa Panginoon na lahat ng mga pinuno na magnanakaw ay sumpain ng Panginoon. Lord, huwag niyo po kami pabayaan. Hirap na hirap na kami, Panginoon.
Mga senior kami.
Lord, hipuin mo ang kanilang mga puso, Panginoon.
Alam mo, Bongbong Marcos, Remulla, wala kayong mga kwenta, wala kayong utang na loob.
Lahat kayo, lahat kayo. Hindi lang kami dito nagdurusa, pati mga pamilya nyo na nagdurusa rin.
Wala kayong awa sa kapwa.
May mga anak kayo na naghihirap. Hindi lang kami ang naghihirap, pati ka pamilya nyo. Ngunit kayo ay sumusunod lang sa kataas-taasan. Ang panalangin ko sa Panginoon, Lord, dinggin niyo ang aming panalangin sa gabing ito. Minsan na po, Lord, dahil kung ito po ay inyong kalooban, dinggin niyo, Panginoon, Ama, ang Panginoon lang ang pag-asa natin.
Maleta para sa ng basura, pero naman cash, milyon-milyon sobra. Basura daw ang hood, pero huwag ka magtaka kasi ang baho nito galing mismo sa kurakutan. Sun West Company, bida sa kontrata, pero ang gawa sa standard ng resulta. Kung baha ang problema, dapat malutas, pero baka sa bulsa niya ang tunay na lunas. Nasa abroad daw ngayon, baka nagtatago, pero dala-dala di yung piso ng Pilipino. Lahat ng project parang horror movie, hindi ang director, corruption story. Maleta ng pera, kaya ng panola, sa likod waya.
Kuya, nakikita ko yan, kuya, tinutulak mo yung ano ha, yung liner ha, yung first line. Palay. Tinutulak mo yung first line para makasaktan yung mga babae. Barya lang ang binibigay sa inyo ng ESO. Yung mga ESO nyo naka-aircon ngayon. Ang sarap ng buhay nila. Gamit na ako ng mga opisyal ng araw. Ah, tama na.
Hoy, steady lang kayo dyan. Kami, hindi namin kayo tinutulak. Hoy, matanda. Naka-steady lang kami dito, pero kayo, tulak kayo ng tulak. Wala kayong konsensya. Tax din namin ang binabayad sa inyo. May mga pamilya din kayo. May mga pamilya din kayo. Nakikinabang din kayo sa amin. Tax namin ang binabayad sa inyo.
Tulak, boss. Boss, hindi nakapatulak ng tulak. Nakikita ko yan. Mga kulay.
Bakit paurong kayo ng paurong? Bakit nyo tinutulak yung mga pulis?
Kaya sila nagkuha ng maraming pulis para gawin ganito. Gawin kayong stage.
Hindi kami magulo ha, nakatayo lang kami dito.
Salamat kayo, hindi kami nakaliwa na nagrarally. Lumaban sa inyo. Hindi tayo rin na lang kayo, Nay. Kasi nagkukusan sila ng ano, nagkukusan sila para tayo ang baliktarin.
Barya, sa dami lang nilanakaw nila. Nagpapakahirap kayo, huwag kayo matakot na mawala ng trabaho. Takot na takot kayo sa kaperanggot na sweldo nyo. Mag-resign na lahat ng polis na mababa ang ranggo. Tingnan natin kung mga opisyal pipila dyan. Yung mga senior officer nyo, tingnan natin kung pipila pag lahat kayo nag-resign. Gamitin ninyo yung puso ninyo kasi sa susunod na panahon, kayo rin, tayo rin ang makikinabang. Ang dami ko ng pulis na nakita na matay. Parang awa nyo na. Pipila ng mga tao.
Nandito kami para ipaliwanag lang namin ang aming sama ng loob.
Hindi nagpapakahirap mga ultimong tao. Hanap buhay. Dito sa inyo kalsada. Baka natin pare-pareho.